At sa kabila ng mga ulat ng pang-aabuso sa ilang pong overseas Filipino workers sa Kuwait, may mga employer pa rin pala ho ang turing sa ating mga kababayan ay isang kapamilya. Ang sukli naman ng mga Pinay domestic worker, pag-aalaga at pag-aarugang tatak ng isang ina. Ang kanilang kwento sa Sentrong Balita mula kay Paolo Barcelon.
Nagsabi ng kwak, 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 kwak.
Tawag pansin ang mga batang Kuwaiti na ito habang kinakanta ang minsang nag-viral na kantang Pinoy ng aming datnan sa kanilang tahanan sa Kuwait. Paano ba naman kasi? Natutunan nila ito sa kanilang mga Pilipinang kadama o domestic helper. Ang pamilya Al-Idan at Al-Sharib ay may 7 kadamang puro Pilipina, gaya na lamang nila Rose at Rita. Si Rose ay 26 na taon nang naglilingkod sa mga pamilyang ito bilang kasambahay. Kanya na ring pinalaki maging ang mga anak at apo ng kanyang amo.
Kung yung may birthday, yung mga nagbibigay naman sila ng mga regalo. Saka kung yung mga meron naman akong problema sa Pilipinas, kung nagsasabi ako sa kanila ng tulong, nagbibigay naman sila.
Si Rita naman, 15 taon nang nagtatrabaho para sa dalawang pamilya. Pamilya rin kasi kung ituring siya at ang mga kapwa niya kasambahay, lalo na sa mga pang-araw-araw na bagay. Malaya rin silang nakapagluluto ng pagkain at nakagagamit ng telepono, bukod pa sa sapat na pahinga. Paborito rin kasi ng kanilang mga amo ang adobo at pansit na lagi nilang niluluto sa bahay.
Hindi nila ako tinuturing na iba. Kung magpunta kami sa labas kumain, magkakasama kaming kumakain. Hindi katulad ng iba na sineseparate ang katulong sila, hindi.
Nauunawaan naman ng kanilang mga among Kuwaiti ang pinagdadaan ng hirap at sakripisyo ng kanilang mga kadama. Kumita lamang ng pera na ipadadala naman sa mga pamilyang naiwan nila sa Pilipinas. Ang paniniwala ring ito ang siyang nagtulak sa kanilang kondenahin ng pangmamaltratong ginagawa ng ibang mga amo sa kanilang kadama sa Kuwait.
And when I go work, I make hard to take my salary. Like them, when they work, it's like my work.
لا حرام، يعني أنا ما أرضاها، يعني أنا كلهم هم كل إحنا كلنا ناس إنسان كله ناس كله إيه ليش هذا؟
Sabi niya, pare-parehas din daw tao.
لا لا لا.
Yun, sabi niya. Kung nagagalit siya, sumasama din daw ang loob niya.
Kaya para sa mga kagaya ni na Rose at Rita, na kapatid na kung ituring ng pamilya Al-Idan at Al-Sharib, hindi nakatakataka kung pagmamahal din ang kanilang ibalik sa mga taong hindi nila kadugo ngunit tinanggap sila ng buong buo. Patunay rin ito na saan mang panig ng mundo at magkaiba man ng kulturang kinagisnan, nananaig pa rin ang mabuting asal at pagkakapatiran. Mula rito sa Kuwait, katuwang si Rocky Kabigting, ako si Paolo Barcelon para sa Bayan.